Ah, sige. Salamat, salamat. Ito mga sir, mayroon tayong Yamaha na NMAX. Ito yung version 1. Na-stock ito ng matagal. At dinala ni tropa, na tropa nating Muslim. Dahil itong unit na to ayaw na mag-start. Sa hindi ginagamit kasi yung unit dahil gawa ng maraming motor si sir. At bihira niya itong magamit. Minsan nagsasakyan na lang siya. At ayaw na mag-start. Dahil ano, mga wire niya, example nito, ayan, putol. At doon sa ilalim, putol din. Kaya kailangan natin buksan yung kanyang flarings para makita natin yung mga nangatngat ng daga, nangatngat ng mabait. Yan, sa side pa lang dito, ayan, nangatngat na ngayon sa may ABS niya. Hindi na raw gumagana ito. Noon pa ito pinapagawa sa akin. Nung nasa Honda pa ako, kaso nga lang, sabi ko, eh, hindi pwede sa Honda ang Yamaha. Kaya nung nag-resign ako, ayan, dito na ako. Ngayon yan ang dinadala. Sa sobrang tagal, mapapansin niya yan, oh. Maraming kwan, maraming buto ng ano, buto ng isda, manok, tsaka ang baho. <laughs> Hindi yan. Kaya makikita natin ito mamaya pag nahubaran natin. Kaganda lang kay Yamaha mga sir, eh, madali siyang ano, tanggalin yung mga flarings. Puro tornilyo. Hindi tulad ng ano, PCX, ayun, na maraming kinakalas. At sa PCX nga pala. Papansin nyo, meron tayong isang PCX, dinala sa atin yan kanina, sinakay na lang sa sasakyan. Gawa kasi ng bumangga ito, yun ang pagkakakwento ni sir, may-ari. At pinagawa, ayun. Nadali yung ECU niya mga sir. Mapapansin nyo itong kanyang wire. Yan. Puro ano na, pinagtest-test-testingan na. Kasi meron ako isang ADV dyan mga sir na mas matindi pa dito. Ayun, talagang baluktot talaga chassis. Pero hindi nasira yung ECU niya. Ito, nagkaroon ng ano, putok yung ECU niya. Siguro sa pagtitest nila nito. Kasi puro ano eh, test ng test eh. Gagawa ko naman content to, yung full video nito mga sir. Kaya makikita natin. Tapos pasilip ko sa inyo yung ano, yung ECU niya. Ito yung kanyang ECU mga sir, kung mapapansin nyo, ayan, sira-sira na. Itong socket na to, siguro nasira to doon sa pagkakabangga.
At siyempre, pag bumangga yan, marami na rin akong na-encounter mga sir na bumangga, hindi naman total na sira ECU. Ito, ayan ang may pumutok ko. Siguro, hindi natin masabi. Kasi kung kwan, yung gumawa nito mga sir, kung sakaling mayroon siyang ideya sa mga Honda Click at alam mo nang pumutok ito, hindi mo na dapat wawalwalin yung harness. Matik, sira ECU. Yan, hindi mo na wawalwalin dapat yan. Wawalwalin mo na lang yan kapag ikakabit mo na yung bago. At syempre, yung i-check mo lang yung mga parting naipit kapag nabangga. Eh, ito mga sir, hindi naman totaling bumaluktot yung chassis. Saka yung shock, hindi. Kung baka tumama ito dito sa gitna. Yan, gagawin ko ng content yan mga sir, yung full video niyan. Hanggang sa maibilihan ko ng ECU, medyo may kamahalan nga lang yung ECU nito mga sir. Nasa 16 yata to. 16 o 18. Plus, yung headlight. Kasi basag. Kaya abangan nyo lang yung video ko dyan. At ito, yung ating tinitira mga ngayon mga sir. At ang tumitira si Kapulong alias Kakuntel. Kantel! <laughs> Ito, lumaki na si Kapiling. <laughs> Lumaki na si Kapiling. <laughs> Maliit lang si Kapiling, ngayon lumaki na. <laughs> Ha? Nakasimangot na, nakasimangot Kapulong. Ang pangit mo na, nakasimangot ka pa. <laughs> Buksan muna natin tong ano, itong mga kaha niya para ma-check natin yung mga dapat natin gawin. Ito mga sir, nakabaran na natin si NMAX.
Yung 4.
Ayan.
5.
Ayan oh, maraming ano. Maraming mga tae.
Ito. Tapos yung 8 dyan.
Tae ng mabait.
8 na open.
Ito, ito yung wire niya oh.
Open Rex, oh.
Putol-putol oh. Ito, ito.
Open, yan. Likod mo.
At yun. Meron pang buto sa ilalim ah. Ito pa oh. <laughs> Ay, grabe naman to. Bulalo to ah. Ayan. Malaki.
8.
Ayan, butas-butas. Tapos ano, sa ilalim.
Dis yan eh.
Ano, sa ilalim. Meron, dami. Daming
Kailangan mo yung motor ko, may daga eh.
may daga. Tapos yung dito, oh, naputol oh. Yan dito niya oh. Sa kuwan, coolant sensor. Tapos i-check pa natin doon sa pinakailalim. Baka mayroong pang putol dyan, may ngat-ngat.
Alam mo dyan oh.
Kasi mayroon daw siyang nakitang wire na putol dyan.
Ganito talaga mangyayari mga sir kapag once na yung motor natin ay stock, ang hindi magamit-gamit, ganito yung nangyayari. Kaya kailangan natin munang buksan lahat ng flarings niya para ma-check natin. At yung mga wire, dudugtungan natin. Dudugtungan natin to. Ito. Ano? Putol-putol. Hanggang dito, ayan. Ubos. Ubos lahat. Yung mga pinagputulan. Kaya tanggalin muna natin to para makita natin. Ayan mga sir, tanggal ko na yung, o natanggal na nila yung kapulong yung ano, yung unahang cover. Mapapansin nyo, ayan oh.
May ulo pang isda.
May ulo palang isda dyan, oh. Ayan, ngat-ngat na ngat-ngat. Masisira ang ECU mo dyan pagka inon mo kaagad yung motor mo. Ay FI pa naman. Kaya aware tayo mga sir na dapat chinecheck natin yung motor natin. Kaya tatanggalin din natin uli yung ano, yung side by side na flarings niya para makita natin pa yung mga ibang ngat-ngat na daga. Kasi lalo yan, no? Mukhang medyo matagalang trabaho to.
Kasama na pala sa sidelight niya.
Sa?
Sidelight.
Side light, kasama side light.
Oo, yung katulad yun.
Yung
2, 3 minutes. Hindi.
Hindi, yan oh. Tusukin mo dito. Yan, sunod mo yung ilalim. Okay, tatanggalin mo natin mga sir yung ano, yung flarings niya side by side para makita natin. Uhubaran talaga natin to. Kapag ka hindi natin hinubaran to, hindi natin lahat makikita. Para secure yung ECU niya. Ngat-ngat na ngat-ngat talaga yung ano, wire.
Palit buong harness.
Nagutom. Ha?
Palit buong harness.
Check muna natin. Yan, tanggalin mo natin yan.
Mahugot ba to?
Okay, ito na mga sir, nahubaran na natin at medyo napalaban ito sa daga. Papansin nyo, marami tayo, tapos marami rin tayong natanggal na buto. Mukhang nagbulalo yung ano, yung daga dito. Naging desert yung wire. Tapos ayan, ha? Ito yung mga nangat-ngat. Hanggang sa ilalim. Kaya dudugtungan na natin to ng bagong ano, wire. So dito tatanggalin natin to. Ayun, mayroon pa nga doon na ano, mayroon pang bulalo doon, oh, sa ilalim. Kaya dudugtungan natin lahat ng mga naputol na wire. Di naman ito mahirap ano, dugtungan ng wire. Kasi color coding naman yung gagawin natin.
Hanggang dito sa pinaka ano. Yan, dudugtungan ko muna mga sir. Hindi ko na ipapakita para hindi na umaba. Ituro ko na lang mamaya yung ano, yung mga dinudugtong natin. Hanggang doon sa ilalim. Yun, meron diyang putol dyan. Ito na mga sir, yung ating NMAX na nginatngat ng daga. At ayan, nadugtong na natin yung mga naputol. Tapos, chinek din natin lahat yung mga wiring. Lahat tinanggal natin yan mga sir, para i-check yung wiring hanggang dito sa pinakaharap. Binuksan din natin yan. At ito, naibalik na rin natin dahil naidugtong na natin yung mga naputol. Lalong lalo yung ano, yung mga wire ng NDL or itong ano, yung auxiliary light natin. Tapos ngayon, papaandarin na natin ito mga sir. Okay, meron pa siyang check engine mga sir kasi alam nyo na, galing ng ano, ngat-ngat ng daga. At maraming mga naka-install na mga error code. Code 84 saka 21. Pero i-erase natin yan sa diagnostic tools pag naibalik na natin lahat. Okay, paandarin natin. Ayan, mandar na. Maandar na mga sir. Pati sa tail light natin, ayan, signal light mo. Yun, nagrararing light. Ayan. Blue. Ha? Tapos, preno. Yan. Nakano kasi, medyo may problema yung ano, yung brake light switch niya or yung lever natin, yung repair kit kasi hindi na bumabalik. Tapos nung kuwan nito mga sir, lagi pumuputok yung ating fuse number 34, yung sa ABS solenoid. Pumuputok lagi kapag nilalagyan ng ano, dahil dito sa ano, sa sensor na to, sa front ABS sensor natin itong wire na to. Yan, yung ngatngat ng daga dyan. Kaya laging pumuputok yung fuse. Ayan. Tapos ibabalik na natin yung ating flarings.